Yeah, what's up mga buddy? Ayan, pupunta tayo ng B M D. B M D Motors, Isuzu, sa Kawayan. Papa P M S tayo, guys. thirty-five K Odo. Tignan natin kung ano yung gagawin. Gusto ko sana magpa P M S na lang dito sa labas, mas mura, pero wala kasi akong kilalang mga mekaniko, trusted mechanic. Kaya papa P M S ko ulit sa Isuzu pa rin. Maganda pa rin naman sa kasa, kahit medyo mas mahal, pero talagang ma-maintenance yung sasakyan mo. Kung ano yung kailangang palitan sa ganitong Odo, di go, pa P M S mo na para maganda pa rin yung kondisyon ng sasakyan natin. What? Ano meron?
Ay, L T O. Ay, L T O ba? Patay. Patay siguro, nag-aantay sila.
Oh, yan. Dito pa lang tayo sa may Sagana. Uh, late na tayo. Time check. eight forty. Yan. Dito pa rin tayo sa may ano, Sagana. Yan. Ikot lang natin. Sagana pa rin tayo, guys. Update ko na lang kayo mamaya pag malapit na tayo. Siguro marami na ang ano ngayon, pila doon. Abutin tayo ng hapon. Okay, let's go. Santiago na tayo, Sentro. Save more. Maharlika Highway.
Kasi,
Ito, kukunan ko nga tong legendary bridge.
ah, tugtog mo na lang ah.
Pabili ng
Siomay.
pabili ng siomai. <laughs>
Hindi ba siomay yan? Siomay yan, no? Steamer yan.
Alog-alog kasi kaya hindi siya, hindi niya mabilis ah. Alog yung ano niya. Just City of Santiago. Robinson. Batal na dito, di ba?
Hmm.
Hyundai. Tapos, wala na ba yung Kia dito? Saan na yung Kia? Wala na?
Sa Ford.
Ay, andun na. All home. Magkatabi dati kasi yung... Wala na pala. Meron dyan. Uy.
Ah, police. Ambulansya pala rin. Saan siya? Diyos ko.
Dami ng kwan dito sa Batal, ano? Boom na siya. Andito na. Dito na din yung Ford. Yan yung Ford to. May Raptor dun, oh.
Ang dami ng sasakyan sa likod mo. Ano ba yung buy and sell?
Daan tayo dito sa bypass road ng Alicia. Bypass road.
Yun oh.
Open na tayo.
Oh. Luwang oh. Ganda din na. Luwang. Wala masyadong dumadaan. Oh. Walang preno, preno. Expressway ah. Tirahin mo na dyan sa gilid, boy. Tirahin mo na kung nakto mo, baka tirahin pa ng iba.
Waga. Doon siya mag-overtake sa gitna. Gusto niya. Ayun, malapit na tayo sa Isuzu.
I know.
Malapit na. Yan, may camera dun, oh.
Saan?
Yun, oh, sa taas.
Suot mo na yung shoes mo.
Okay. Mami. Hindi ko masuot.
Kuya mo.
Tulog na si Kuya.
Bakit natulog na naman siya?
Oh, antok na. Kuya.
Oh, doon sa hulugan eh.
My socks look like um, shadows.
Ay, doon sa hotel.
I'll do it.
Ay, oo nga.
Here's my
Bakit nandun sa labas?
Puno na ah.
Ay, ganun. Nakaw.
Dito na tayo guys. Pasok natin ah. May atras na, no pa.
Yeah, let me do it. Now put on your shoes. My shoes kind of hurt when you put them on.
Sila.
It's so soft.
Dito na tayo sa Isuzu.
Ang punas mo.
Blue Power din yan, oh.
Ah?
It's so soft.
Ay, hindi, mas maganda yan.
three point zero.
It's so soft.
Modelo na din yan, oh. So, ayan, nandito na tayo sa loob. Pakita ko lang sa inyo itong bagong R C four E na base model. Yan, ito yung makina niya. Ito naman yung gulong, lumaki na siya. seventeen na yung rim niya. So, ito yung harapan. Yan. Black pa rin yung side mirror niya. Tsaka meron pa siyang, meron pa ring signal light sa gilid. Yan, ito naman ang loob niya guys. Yan. Napakaganda loob niya. Napakalaki na yung infotainment niya. Yan. Ito yung sa loob.
Ito naman yung bagong three point zero. Hmm?
Hindi siya
Database, ano? Ganda oh, laki. two six five fifty, rim, rim twenty. Yan, ganda. Sidings niya. Ito yung side mirror niya, ang ganda. Front. Ang front niya. Eh, may gasgas naman siya dun, oh. Ay, langis. Ganda. Pwede buksan to? Ganda, oh. Joke. Yan siya. Yan yung likod. Ganda. Tail light.
Dapat ka na naman.
So, yun guys, tapos na tayo. Pauwi na. Mabilis lang. Ano pala? Change oil lang tsaka check brake pag thirty-five thousand odo. Yun. Medyo mahal lang konti yung labor dito sa kasa. Umabot tayo ng five thousand four hundred. Yun. Ayun lang guys. Bye-bye.